Ayun lang, sasabi ko lang. Ha? Wala akong damit. Wala akong damit. Uy! Mahulog ka, mahulog. Mainit yan. <laughs> Mainit yan, oh, mainit yan. Mapaso ka dyan. Oh, may ginto ka nga, oh. Buti ka nga, may ginto ka eh.
Sabi ko, bigyan mo ako damit.
Wala na akong damit, naubos na.
Galing na yung pa ako.
Ha? Galing na yung paa mo.
Hindi naman masakit ah.
Shh, Sino mag... Pabilangin mo ilan? Ikaw yung magbibigay ng sticker ha, oh. Para hindi ako mahirapan. Ulitin mo, ulitin mo. <laughs> Hmm.
Pera na kuya.
Ilan? O, tabi kayo dun. Wala akong pera. Anong pera? Wala akong pera. Wala na, wala na. Wag na, wag na, wag na. twenty-one. Oh, siya magbibigay. Teka lang. <laughs> Siya magbibigay. Parang hindi na ako mahirapan. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Sigurado ka twenty-one ha? Oh, siya magbibigay. Wala na ako dun oh. Oh, din. <laughs>
Ay, mali pala. Video. <laughs>
Nga pala, meron ding Z nine hundred dito. At eto na, ang pongka natin. Napahalo sa Rebel Group.
Magpakaanod ka na!
Good morning, tropa! Today is August nine, twenty twenty-five mga tropa. So for today's video mga tropa, samahan niyo ako. Papasok tayo ng trabaho sa ating shift na second shift, which is two to ten. So ngayon naisipan ko ikabit tong camera natin.
Feeling ko hindi naman uulan pero madilim na oh. <laughs> So mamimigay tayo ng sticker kasi Sabado ngayon. So ina-expect ko yung mga bata naglalaro sa kalsada. <laughs> Kaya ina-expect ko harangin tayo. So since may sticker pa naman tayo dito, eh pamimigay na natin. So sabi ng mga bata kahapon, so hindi ko na vlog kahapon, hinarang din ako kahapon, sabi kailan daw ako magpapalaro, yung pangako ko. So sabi ko, sige, pag rest day ko, pag may time si Kuya Tonton, magbabalot ako ng mga laruan natin. O yung tropa natin yun. Kasi yun yung papremyo natin, di ba? So abangan nyo mga bata ha. Medyo busy lang talaga si Kuya Tonton kasi ano tayo eh. Kailangan natin kumita ng panahon na to eh. <laughs> Kaya focus na focus ako sa pagbebenta ng laruan. Yung pagbablog nga minsan nakakalimutan ko na eh. Kasi kailangan ko talaga ng income every day. So pagpasensyahan nyo na kung hindi ko na nagagawa yung mga ginagawa ko dati. Pero syempre hindi natin tatanggalin yun. So eto na tayo mga tropa. Unang humps. So barangay Dismo na to. <laughs> So lahat ng haharang sa atin, bigyan natin ng sticker. Since may sticker pa naman tayo. Paubos na natin to. Basta wag lang uulan please. Wag lang uulan. Dumidilim na. Kailangan bilisan natin. Baka abutan tayo ng ulan. Kahapon naabot ako ng ulan. Napatila ako. Kaso nung patila ako, ilabot ng ano, <laughs> dalawang oras. Late ako kahapon ng isang oras. Grabe. Uy, himala, walang mga bata ngayon dito. Wala yung mga batang humarang sa akin kahapon. Okay, nakaligtas yung sticker natin. <laughs> Try naman natin dito sa kasunod. Oh, let's go! So maraming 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 salamat sa mga tagahanga natin. Meron ba? <laughs> Sa mga supporter natin sa Buti Pa Si Tonton T V. So three years na po tayong naggagawa ng mga content. So three years na, three years na po tayo napapapansin. Pero wala pa rin pumapansin. <laughs> Ay, ito na, malapit na tayo. Ito na tayo. Tulay na bakal na tayo mga tropa. Ito, medyo maraming bata na dito. Ang tanong, nandiyan ba sila? Biglang lumamig yung simoy ng hangin. Yan na yung senyales na uulan na eh. Naku ate, ba't ka nagsampay? Uulan! Ligpitin mo na yan! Uulan na! Ito mga bata oh. Ang tanong, harangin pa tayo nito. Op, di tayo napansin dito. Ayun lang, kasasabi ko lang. Ha? Wala akong damit! Wala akong damit! Uy! Mahulog ka, mahulog! Mainit yan! <laughs> Mainit yan, oh, mainit yan. Mapaso ka dyan. Oh, may ginto ka nga, oh. Buti ka nga, may ginto ka eh.
Sabi ko, bigyan mo ako damit.
Wala na akong damit, naubos na.
Galing na yung pa ako.
Ha? Galing na yung paa mo.
Di naman masakit oh.
Shh, sino mag... Oh, bilangin mo ilan. Ikaw yung magbibigay ng sticker ha, oh. Para hindi ako mahirapan. Ulitin mo, ulitin mo.
Ay, kasi nga maingay.
<laughs>
Wala. Yung pera.
Hmm.
Pera daw kuya.
Ilan?
Pera. Pera.
O, tabi kayo dun.
Pera.
Wala akong pera. Anong pera? Wala akong pera. Wala na, wala na. Wag na, wag na, wag na. twenty-one. Oh, siya magbibigay. Teka lang. Kuko. Siya magbibigay. Wa parang hindi na ako mahirapan. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Sigurado ka twenty-one ha.
Eto pa.
Oh, siya magbibigay. Wala na ako dun oh. Oh, di. <laughs> Wala na. Bye-bye. Huwag na, gabi na. <laughs> Wala. Bawal, bawal, bawal. Bawal. Let's go pa. Mga bata. <laughs> Late na tayo. <laughs> twenty-one sticker, lagas. Ay nako mga bata na to. Kaya mag-alala, malapit na. Malapit na sumikat yung ano natin. Naiiyak ako minsan tropa kapag <laughs> pag mga ganong, ang saya-saya nila pag nakikita ako. Pero inabibigay ko sticker lang. <laughs> Diba? Nahihiya ako na, oh, ito pa, ito pa. <laughs> Doon sa tabi, sa tabi. Ito yung isang grupo na to. Ha? Ano? Ha? Pamu... Ay.
Bawal makaingay! Bawal makaingay!
O, dali, ikaw magbigay. Ha, dalawa lang.
Dalawa lang to. Opo, tatlo na.
Hindi, dalawa lang kayo eh.
Dalawa lang.
O, syempre, dalawa lang kayo. Susunod na uli.
Yung pato, yung pato.
Ha? Eh, mahabol pa tuloy.
Babang pa na lang kami to.
Hindi, masisira na yung motor ko. Sinira na nakaraan. O, dali.
Sino sila?
Ayun sa vlog ko, yung bata na ano. Uy, may kaninong anak yan?
Hindi ako bata tol.
<laughs>
Si Don to.
Kamukha ni COVID yan ah.
Oh,
Kapatid ni COVID. <laughs> Oh, hindi naman nanghihingi yan. Anong gagawin yun sa sticker? Naman na.
bibigyan ko kuya.
Bukas uli, bukas uli. May laruan ako bukas. Abangan mo ako bukas.
Bibigyan mo sa amin dalawa. Kami lang dalawa.
Hmm, bukas magpapalaro ako. Hindi, bibigyan lang pala. Sige na. Wala na, malilito. <laughs> Oh, bilis na, bilis na. Oy! <laughs> Ang kulit talaga. <laughs> Yun lang mga tropa. <laughs> Kaya medyo delikado kasi tabing kalsada tayo. Kasi syempre kailangan mag-ingat pa rin. Mga bata yan eh. Hindi natin maiwasan. So yun lang mga tropa. Sana may makapansin sa akin ng sponsor. Since pasukan na ngayon, yung mga bata na yun, sana mabigyan ko man lang. Sa totoo lang, wala talaga akong mabibigay ngayon. Dahil kulang pa rin talaga. Sa side pa lang namin sa pamilya ko na nagagamot yung tatay ko, mga gastusin. So wala talaga akong pwedeng ibigay o i-share. Yun lang, pa-sticker lang ako, pa piso-piso lang.
Ay, nakakalungkot pero sana one day hindi lang sticker yung pwede kong ibigay. But there you have it, tropa, tapusin ko na itong video natin. So if you like this video, please don't forget to like, share, subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Yan sa susunod mga tropa. Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye. Ito pa, may pahabol. Naiiyak ako pero ah, kaya ko yan. Tatata- tatatagan natin yan. Oh. Oh, habol. Ye. Ye. Eh, humabol pa.